Nagulat ang talent manager at showbiz columnist na si Lolit Solis matapos niyang mabalitaan ang pagsasampa ni Bea Alonzo ng kasong cyber libel laban kina Ogie Diaz, Cristy Fermin, at ng mga kasamahan nito. Sa isa sa kanyang Instagram post ay ibinahagi niya ang kanyang sentimento tungkol sa malalaking balita ngayong linggo. Ani Lolit, nagulat ako sa ginawa ni Bea Alonzo na pagsampa ng libel case sa mga kasamahan natin writers, kasi nga guilty din ako sa mga nauna kong sinulat noon na mga kagagahan tungkol kay Bea. Pero in fairness at thankful ako na hindi napikon si Bea Alonzo, kung minsan kasi, may mga pagkakataon na iba ang mood mo pag meron mga ganitong pangyayari. Pag-amin ni Lolit, napikan daw siya sa binitawang salita noon ng manager ni Bea na si Shirley Kwan. In fact, napikan pa ako sa binitawan salita noon ni Shirley Kwan na I will consult my lawyer, but in fairness talaga at very thankful ako, naging very sweet at forgiving ni Bea Alonzo nang magkita kami sa isang presscon. Kaya nga masasabi ko, tiyempo lang kung minsan, may mga mood din kasi bawat tao, at kung minsan pag natiyempo ka sa pangit na mood, hayun na. Matatandaang nag-ugat ang hindi pagkakaintindihan sa kampo nina Lolit at Bea dahil sa isang presscon na di umano'y pinaalis ang talent manager sa guest list. Ngayon ay thankful si Lolit dahil nagkapatawaran na sila ng Kapuso actress. Samantala, naglabas rin siya ng opinyon ukol sa kasong isinampa ni Bea laban sa kanyang mga kasamahan. Parehong may ipinaglalaban ang dalawang kampo, pareho tiyak na desidido sila na ipakita kung sino ang tama, at pareho din sila tiyak na nakafocus sa resulta ng kanilang aksyon. Tulad siguro ni Vhong Navarro na talagang sampung taon ang hinintay para sa kaso na isinampa laban kina Denice Cornejo at Cedric Lee, handa din maghintay ng matagal sila Bea Alonzo at mga kinasuhan niyang writers, sabi ni Lolit. Sabi pa niya, mukha namang nakahanda ang parehas na kampo para ipaglaban ang kanilang mga sarili. Ipinaglalaban ng bawat panig ang kanilang karapatan, ang kanilang paniniwala na tama ang kanilang ginawa, dasal ng lahat na kung maayos, sana maayos pa, sabi ni Lolit. Pagpapatuloy niya, maghintay na lang tayo, alam ni Bea Alonzo ang kanyang ginawa, at alam din nila Cristy Fermin at Ogie Diaz ang kanilang karapatan, hintayin natin ang magiging resulta, hintayin natin hanggang saan makakarating, idasal natin na sana maging maayos ang lahat. Giit pa niya, marami na ang problema sa paligid at sana raw ay mas magaan na ang mga susunod na pangyayari, we wish the best for both parties, maayos sana maging takbo ng kanilang mga aksyon, bongga, hirit pa ni Lolit, hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito, paki-comment sa ibaba, huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload, salamat.